Hi guys! Nandito tayo muli ngayon sa Makati. Ayan, process-process tayo ng mga ano dito. Mga visa sa next nating pupuntahan. Abang-abang kayo. Abangan nyo guys kung anong bansa yung next nating puntahan. Sure, excited na rin kayo. Hello! Pauwi na kami. Tapos na kami sa aming appointment dito sa Makati. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Okay. Ang init. Let's go. Mag-Waze ka pa? Ah, Waze. Using Waze kasi hindi natin masyadong memorize yung daan dito sa Makati. Although pangatlong beses na namin punta dito.